Ang panalangin ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay laging handang lumapit sa atin nang hindi nangangailangan ng komplikadong mga ritual, tanging sa isang taos-puso, mapagpakumbaba, at nananabik na puso. Hayaan mong hipuin ng Diyos ang iyong puso, na gawin itong isang buhay na tabernakulo, kung saan siya ay laging naririto at kumikilos sa bawat sitwasyon ng iyong buhay. Iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking mga hangarin, alalahanin at pagdurusa, at hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na tulungan mo akong magtiyaga na laging nagtitiwala sa iyo. Amang walang hanggan, iniaalay ko sa iyo ang kamahal-mahalang dugo, kaluluwa, pagka-Diyos at katawan ng iyong anak na si Hesukristo. Inihaharap ko ang sakripisyong ito para sa pagbabayad sala ng aming mga kasalanan, ang mga kasalanan ng buong mundo, at para sa mga pangangailangan ng aming Santa Iglesia Katolika. Amen. Sa langit at sa lupa, magpakailanman at magpakailanman, purihin ang Sagrado Corazon ni Jesus na nasa sakramento. Sagrado Corazon ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Sagrado Corazon ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin. Liwanagan mo ang aming mga puso ng iyong pag-ibig. Sagrado Corazon ni Jesus, patawarin mo at baguhin ang mga makasalanang kaluluwa na lumalayo sa iyo. Tulungan mo ang mga naghihingalo na makilala ang liwanag ng pag-asa at ang bagong buhay sa iyong pag-ibig. Hinihiling ko sa iyo na palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio upang makapasok sila sa walang hanggang kaligayahan sa tahanan ng Ama sa Langit. Sagrado Corazon ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya mula sa pagkakahati-hati, pagsubok at pagdurusa. Naway manahan ang iyong presensya sa bawat tahanan upang lahat kami ay magmahalaan, magpatawaran, at magsuportahan sa isa't isa araw-araw. Sa gayon, magpapatotoo kami sa iyong pag-ibig sa pamamagitan ng aming mga buhay na maging halimbawa ng kapayapaan, pagkakaisa, at katapatan. Kalinis-linis ang puso ng Birheng Maria, gabayan mo kami upang mas mapalapit sa Diyos. Turuan mo kaming ibigin ang Diyos ng may parehong sigasig na pagmamahal mo sa Kanya.
Tulungan mo kaming maglingkod at mamuhay alinsunod sa Kanyang kalooban, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa ng pag-ibig at pagpapakumbaba na laging naghahangad na gawin ang Kanyang kalooban sa aming pang-araw-araw na buhay. Sagrado Sakramento ni Hesus, sumasampalataya ako, sumasamba ako sa iyo, nagtitiwala ako sa iyo at iniibig kita. Hinihiling ko sa iyo ng kapatawaran, Panginoon, para sa mga hindi naniniwala sa iyo, na hindi sumasamba sa iyo, na hindi nagtitiwala sa iyong kapangyarihan, at hindi nagmamahal sa iyo ng buong puso. Nakikiusap ako sa iyo na sa iyong walang hanggang awa, ipagkaloob mo sa kanila ang biyaya na makilala ka at ibigay ang kanilang sarili sa iyo. Naway mabuksan ang kanilang mga puso sa iyong liwanag upang maranasan nila ang kagalakan ng pamumuhay sa ilalim ng iyong proteksyon. Sa langit at sa lupa, magpakailanman at magpakailanman, purihin ang Sagrado Corazon ni Hesus na nasa sakramento. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, para sa iyong napakalaking pag-ibig. Sagrado Corazon ni Hesus, bigyan mo kami ng pagpapakumbaba at katapangan upang maging saksi ng pananampalataya sa mundong ito na madalas na nakakalimot sa iyo. Sindihan mo sa aming mga puso ang apoy ng pag-ibig, isang apoy na napakainit na hindi kami papayagang magpahinga hanggang sa lahat sa aming mga salita at gawa ay maging refleksyon ng iyong banal na biyaya. Huwag nawa kaming tumigil sa paglilingkod sa iyo, Panginoon, at mamuhay alinsunod sa iyong banal na kalooban, anuman ang mga kalagayang aming kinakaharap. Panginoong Hesukristo na nasa sakramento, nagpapasalamat ako sa iyo para sa napakalaking pag-ibig na ibinigay mo sa akin. Ikaw ang bukal ng buhay, ang bukal ng pag-asa, at ang kanlungan kung saan ako nakakatagpo ng kapayapaan. Hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong maging laging mulat sa walang kondisyong pag-ibig na ito, sa lahat ng oras at sitwasyon. Naway bumuhos ang iyong kapayapaan sa aking puso at sa lahat ng mga lumalakad sa aking tabi. Sa langit at sa lupa, magpakailanman at magpakailanman, purihin ang Sagrado Corazon ni Hesus na nasa sakramento. Ako ay mahina at marupok, Panginoon, ngunit lagi akong nagtitiwala sa iyong walang hanggang awa. Gabayan mo ako sa pamamagitan ng mga hamon ng buhay.
Tulungan mo akong malabanan ang mga tuksong naglalayo sa akin sa iyo, at bigyan mo ako ng pagtitiyaga upang sundin ang iyong mga yapak ng may pananampalataya. Naway palakasin ako ng iyong biyaya, bigyan mo ako ng pag-asa at gawin mo akong mas malapit sa iyo araw-araw. Nagtitiwala ako sa iyong pag-ibig at sa iyong banal na providensya na laging sapat para sa akin. Panginoon, sindihan mo ang aking puso ng apoy ng iyong pag-ibig na napakalakas at makapangyarihan. Huwag nawa itong mamatay, kundi lumago sa bawat paghinga, upang ako ay maging isang buhay na saksi ng iyong awa sa bawat pagkilos, salita at pag-iisip. At tulungan mo akong maging refleksyon ng iyong liwanag na magdala ng pag-asa sa mga nawalan ng pag-asa, aliw sa mga nagdadalamhati, at kapayapaan sa mga nabubuhay sa bagyo. Naway ang aking buhay ay maging instrumento ng iyong kalooban upang sa lahat ng aking ginagawa, ikaw ay maluwalhati. Panginoong Hesukristo na nasa sakramento, nagpapasalamat ako sa iyo para sa napakabanal na sandaling ito na ipinagkaloob mo sa akin. Hinihiling ko sa iyo na lagi kang lumakad sa aking tabi. Palakasin mo ako at baguhin mo ako upang ako ay maging liwanag sa buhay ng mga nasa paligid ko, na nagpapakita ng iyong pag-ibig at iyong kapayapaan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. 5 minutos con Jesus Sacramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, ikaw na pinabayaan sa maraming tabernakulo, kinalimutan ng marami, ngunit laging naghihintay sa aming pagdalaw. Jesus, ang mabuting Jesus na nananabik sa aming puso, na humihingi lamang ng isang gawa ng pag-ibig mula sa amin. Panginoon ng Tabernakulo, hinihiling ko sa iyo na dagdagan ang aking pananampalataya, na liwanagan ang aking puso, at turuan akong magtiwala ng lubos sa iyong pag-ibig. Panginoon ng awa, baguhin mo ang aking kaluluwa, gawin mo akong instrumento ng iyong awa para sa aking kapwa, upang ako ay maging refleksyon ng iyong pagkahabag sa mundo. Panginoon ng mga ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa tuwid na landas.
sa landas ng kabutihan upang lagi kitang maparangalan sa aking mga gawa. Panginoon ng Tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng buong pagkatao ko, na ang aking pag-ibig sa iyo ay lumago araw-araw ng higit at higit, na ang iyong presensya ay maging aking kanlungan, aking kalakasan, aking kapayapaan. Tayo ay parang mga bangkang nakatali sa isang pantalan, lumulutang na nakasuporta sa isang lubid sa napakalawak na dagat ng Diyos. Ngunit, bagaman inaanyayahan tayo ng Diyos na bumitaw, na magtiwala sa Kanya, hindi natin kayang putulin ang mga tali na bumibigkis sa atin. Natatakot tayong bitawan ang kontrol. Natatakot tayong hindi malaman kung saan tayo dadalhin nito. Sa kabila ng katotohanan na siya ay mayroon ng perpektong plano para sa bawat isa sa atin. Nasaktan na tayo ng maraming beses. Nadismaya na tayo sa mga taong mahal natin. Kaya nahihirapan tayong ibigay ang ating buong tiwala sa Kanya na hindi tayo kailanman bibiguin. Kinikilala ko na hindi madaling kalasin ang mga buhol na yon. May mga takot, may mga kawalan ng seguridad, at maraming beses nating iniisip na ang alam natin, gaano man kawalang katiyakan, ay mas ligtas kaysa sa hindi natin alam. Ngunit kapag nagpasya tayong kalasin ang mga gapos na iyon, kapag tumalon tayo sa kawalan ng katiyakan na may tiwala na sinusuportahan tayo ng Diyos, napagtanto natin na ito ang pinakamagandang bagay na magagawa natin. Naaalala ko ang sandali ng magpasya akong putulin ang lubid na yon. Ako ay 38 taong gulang. Sa loob ng mahabang panahon ay tinanong ko ang aking sarili kung bakit hindi ko ito ginawa noon pa. Nagtagal ako, inaamin ko.